Isinailalim na sa necropsy ang labi ng dambuhalang buhayang si Lolong para malaman ang sanhi ng kanyang pagkamatay. Narito ang report ni Steve Dailisan.
Ginoo, nagahalad kami sa mapanalangin.
Ang huling respetong iginagawad sa isang tao, inalay rin ng mga taga-Bunawan sa pagpanaw ni Lolong, ang pinakamalaking saltwater crocodile sa mundo na nahuli sa Agusan Marsh noong September 2011. Kabilang sa mga nalulungkot ang tagapag-alaga niyang si Eutoquiano Loloy Aguilion. Sa loob ng mahigit isang taong pananatili ni Lolong sa Bunawan Eco Park and Research Center, itinuring na raw niyang kaibigan ang mabangis at dambuhalang buhaya.
Isang taon na 4 na buwan nang kasama-sama namin Lolong. Kaya nasaktan ako na magganon ng kalagayan Lolong na minsan na nawala.
Inihanda na ang labi ng buhaya para sa necropsy para matukoy ang sanhi ng pagkamatay nito sa pangunguna ng ipinadalang grupo ng mga eksperto ng DENR. Pinalibutan ng asul na telon at nilagyan ng yelo at ipa ang katawan ni Lolong para hindi kaagad maagnas ang kanyang labi at maging sariwa pa ang lamang loob. Sabi ng grupong People for the Ethical Treatment of Animals o PETA, inasahan na raw nilang di magtatagal si Lolong mula nang alisin sa kanyang natural na tahanan, ang Agusan Marsh. Tinatayang nasa 50 hanggang 60 taon na ang buhaya.
Nakakalungkot, pero expected na yung maagang pagkamatay ni Lolong. Kasi isipin mo naman kung gaano siya kalaki at sa kung gaano kaliit na kulungan siya inilagay.
Aminado man ang mga tagapag-alaga ni Lolong na malayong sitwasyon nito sa kulungan sa natural habitat, iginiit nilang naka-adjust na raw ang buhaya sa kanyang bagong tirahan. Sa ngayon, pag-aaralan pa raw ng lokal na pamahalaan kung isasailalim ang labi ni Lolong sa taxidermy o paghihiwalay sa balat at buto para manatiling buhay sa alaala ang buhayang minsang nagdala ng takot pero kalaunay nagpagulong ng kabuhayan ng maraming taga rito. Para sa Unang Balita, Steve Dailisan reporting.